Mukbangin na natin, guys. Ito siya, oh. Yan na siya, guys, oh. Pasensya na kayo, guys, ha. Alam nyo naman, yung chubs nyo, hindi mayaman. Ito na siya, nilagyan ko lang siya ng ano, guys. Ginataan ko siya, tapos nilagyan ko siya ng malunggay. Yan siya. Thank you, Lord, sa pagkaon. Mas masarap pag nagkakamay tayo. Yan. Kamayin na natin. Uy. Arty-arty pa. Tapos, mais. Busy po tayo kanina, guys. Yun naman. Pag wala tayong lakad, nagbalot ako ng kamote candy. Dito po tahimik dito, guys. Sarap po siya kasi nilagyan ng malunggay. Tawag nito, guys, is banisil. Ay, no. Ayaw. Bagungon. Bagungon ito, guys. Bagungon. Wait lang, guys, ha. Pagtiyagaan natin para makain natin, ha, Char. Masarap siya kasi yung gata is piso ba. Tapos may mga ano siya. Malunggay. Hindi naman siya mataba, guys, oh. Wala man siya aligi. Payat siya. Pero yung kumakain sa kanya lang ang mataba. <laughs> Huwag na kayong kumontra. Ngayon lang to. Lagyan ko sana siya ng ano, guys. Yung tidbits ba? Tapos yung gatas. Masyado nang magastos. Ito na lang. Libre pa ang ano, yung niyog ba? Lalo po siyang masarap kasi ano siya, ay mais kasi. Ganito po tayo kumakain, guys. Nagkakamay. Kunti lang yung kinain ko kanina.
Kaninang tanghali, kumain lang po ako konti kasi alam ko naman na magluluto ako ngayon. Ang tahimik dito guys, sobra. Naririnig niyo yung mga ano, oh. Yung mga naririnig niyo. <laughs> Yung mga maingay. Parang may nagtumutunog ba kagabi. Sipsipin natin guys. Ganito siya kainin eh. Dapat may ano, stick ba? Yung toothpick ba yun? Para madali siyang maano. Lagyan pa natin ng ano guys. Sabaw ng gata. Sabaw sa tuno. Yung sa Bisaya pa ba? Ito siya guys, oh. Ganito po tayo kumakain ha. Ang galing daw itong ganito, oh. Sarap po, promise. Dumating yung anak ko, ang ingay. Ito na yung katawan niya, guys. Katawan. Actually, guys, ano na daw niya? Gisulo ba? Kung sa Bisaya pa, gisulo. Malambot po siya. Kaya masarap.
Sip-sip tayo ulit. Sip-sipin natin ulit. <clears throat> Masarap siya pag i-partner kasi sa mais. Kasi medyo maalat yung timplada mo. Pag mais yung kapartner niya, di mo maano yung alat. Katulad lang. So guys, tapos na tayo. As you can see. <laughs> Ngayon tayo kabilis kumain. Thank you for watching, guys. Hopefully po, patuloy nyo pong panoorin yung aking mga simpleng mga video para naman maranasan na natin na makatulong sa iba pag tayo ay nagsasahod na. Ayan. Thank you, thank you sa lahat ng mga nagsuporta at nanonood sa atin. Huwag kayong mag-alala guys, hindi ko kayo makakalimutan. Yan po yung kusina ko dito. Yan. Simpleng tao lang po ako guys. Patuloy na lumalaban, charot, hindi nawala ng pag-asa. Ganyan. So, shout out ako sa nagbigay nito. Cleopas family, thank you so much. Thank you guys. God bless. Bye.